Yun, so what is up guys? At syempre welcome nga pala sa aking vlog. At ngayon kami ay naghahagis ng electric fan. Kahit na break time ko, maghahagis pa rin ako ng electric fan. Sige, okay lang yan sa akin. Basta ganito kasi yun bro. Eh, <laughs> si Boss Ricky, ayan. Ah, mga matinik na ano namin yan. Sige, okay lang yan bro. Videoan mo ako bro.
Ano bro? Ano bro?
<laughs> Break time lang ako bro, para dalawin kita rito bro sa taas. O ayan na bro ah.
Ito mo na itipan.
Batuhin ko sa may electric fan.
Yung flash, yung flash.
Ayan na bro.
Yung flash. Madami yan eh.
Gamitin
Ito na bro.
Yung flash huh?
Flash.
In order yan, at dumating yan.
Woo! Flash ito? Hindi pwede flash yan.
mo na. Puti-puti. Para
Gimana do?
lakasan.
Oh. Dapat nga binababa ko to boss eh. Saglit lang to sana eh.
Ito lang po kami, nakatambay si mga bulila.
Ito lang kami nakatambay. Ang mga mga influencer, tapos pupunta kami mamaya kay Diwata. Woo! Diwata Cochinillo.
Joshua, yung fifty, bili mo na mamaya ng Sting ha.
Ano sir?
Yung fifty, bili mo ng Sting.
Ba't kaya itong tuyo?
Ha? Yung, yung yung mo fifty, bili mo na ng Sting.
<laughs> Ha?
Ah, meron na.
Ah, Joshua ah.
Siya lang. Pilayan ako dito.
Ha?
Pilayan ako.
Saan?
Sobrang galing mo. Wala pang tao, uwi ka ng alas sais.
Ano?
Dapat ako alas sais eh.
Hindi pwede. Day off ko, mag-enjoy ako ngayon.
Ako alas sais to!
Hindi ka pwede mag-day off, boss. Bawal ka mag-day off.
Wala kang di off, di off. Walang assistant, boss. Bawal ka mag-day off. Marami kang asawa.
Okay. <laughs> Oh.
Dito ano yung asawa?
<laughs>
Bro, ganito yan. May asawa ko.
Huwag kang magpahinga, magtrabaho ka, bro.
May, may asawa ka, bro.
Huwag kang magpahinga.
Wait lang yun.
Kasalanan nyo to eh. Pare-parehas tayo nahihirapan ngayon. Ha? Magmi-meeting ako, sasabay-sabay kayo. Ano ngayon?
Kasalanan nyo talaga to eh. Kung ano suggestion nyo eh, pinapakinggan ng tao eh.
Paano tatawag, bro?
Sabi nyo mabenta ang...
Mainit do. Uy, sorry. Panendo.
Sabi nyo mabenta ang washing.
Oh.
Tignan nyo, yung mga small item, inakyat natin ngayon.
Oh. Ano yan do?
Yo, i-order mo tiger natin dyan.
Mga tropang ano, lamog.
Wala ba display ito?
<laughs>
Lamig na talaga, bro.
Ano ba? Sunod? Meron pa to?
Mega pa to. Hirap kumain.
Hindi, wag na yung mega. Kung dyan na, malalaki yan eh.
Kailangan namin kumayod.
Ito na lang. Huwag mo ikakit yan.
Hindi mo na kailangan akyatin, Josh. Ako na bahala dyan.
Yung maliliit na lang.
Oh, ako na bahala dyan, boss. Oh, nagpa-vlog tayo dito, boss eh. Ah, shoutout nga pala kay Boss Eliser na sobrang uh, boss amo namin. Napakabait.
Pinaka magwapo sa amin, gwapo.
Kahit na kahit na inuutusan kami lagi. Okay lang. <laughs> Woo! Ta. Ang buhay namin dati pasarap-sarap lang kasi laging paldo sa scatter. Ngayon, wala na, na nalubog na.
Wala na, labog na, babae.
Eh, ito, nangungutang pa kami kay Inchik. Tapos, ah. Pagka sinabi ni Inchik, stop. Ah, wala na. Tapos, <laughs> gumagawa pa rin kami ng paraan para matustusan yung sting namin araw-araw. <laughs> Adoy!
Yung manager namin, wala nang buhok.
Wala, tapos babaero pa. Ay. <laughs> Pag may babae na dumaan, binibitawan yung yung hawak-hawak.
Diyan, ito plus eh.
<laughs> Ay, man.